Duterte! Duterte! Duterte!
Salamat.
Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan.
Yes!
Palihog, manlingkod.
Ayan. Upo na raw kayo.
Mga kaigsuonan kong Dabawenyo, ladies and gentlemen, mga kababayan,
Yes!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin na dumalo sa inyong thirty-ninth anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin personal, ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin noong nakalaang, nakaraang halalan ng taong twenty twenty-two. Ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pa din, personal din sa akin, ang pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa aking opisina, ang Office of the Vice President. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na, mak- na makapaglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po.
Yan. Ayan na. Marcos resign.
Nasabi ko na po, unahin ko po muna ang uh, mga naririnig ko. At narinig ko rin na nasabi ng uh, miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na sala man gud ni tanan ni Inday Sara o nidagan pa siya presidente, dili ta magkalisod-lisod ani.
Yan na. Ayan na! Ayan na mga kababayan!
Ayan na!
In another forum, I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, desisyon ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako.
Yun! Kamali na! Yan! Tanggap namin ang patawad!
Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta nyo para kay Pangulong Bongbong Marcos.
Hey! Yes! Yes! Ayan na! Ayan na! Lumayas ka na, B B M!
I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo.
Nabudol ang lahat! Yari ka na, Marcos Resign! Hashtag nyo na dyan, guys!
You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo at hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa Office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan.
Yeah! Ayan na! Ayan na!
I will always be with you in your darkness.
Ito ang nakakaiyak talaga.
Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa K O J C dahil talo ka dyan.
Nako!
Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon, walang contest, hindi ako matatalo. Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may be my, a minority,
Yeah! Yes!
Yes!
There may only be eight million around the world. Sabihin na natin na six million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino pa rin sila.
Yes! Ayan na! Nahiya na si Bangag.
Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin, hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So nung ako ay umupo, ininstitute, ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang delubyo, typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat natin gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis.
Buljak Motorlight.
It is a disaster.
Thank you, Leah. Thank you, Sniper.
And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them.
Ayan na, mga kababayan. All out na si Inday Sara. Ayan na.
I have a moral obligation to assist them if they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila. Trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo.
Tama! Tama!
Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin, doon sa U S E C namin, sabi niya, U S E C, ano bang
Oy!
Kung gusto natin bumili ng leche flan, meron pang leche flan. At ayaw natin ng leche flan, gusto natin ng ice cream, nakakabili tayo ng ice cream. Sabi ko, ito personal ko na experience. Kaibigan ko, forty-seven years old, sumakit lang ang likod. Anong sabi ng doktor? It's cancer of the bones, cancer of the lungs, cancer of the pancreas, cancer of the brain, all together in one person. Tanong sabi ng doktor, six months na lang. Yun ang kawawa. Sabi ko, ang dami sa ating mga kababayan na nakakaramdam ng gutom dahil hindi na nila mabili ang pagkain sa sobrang mahal ng pagkain. Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. Yun ang kawawa. Sila ang dapat tulungan. Dumadami ang naghihirap sa ating bansa. Dumadami ang nahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin.
Si Dudong Dudong, nakakalang daw yan eh.
Ilang beses sa pag-atake sa akin, paulit-ulit ko sinabi, magtrabaho muna tayo.
Correct.
Because we owe it to our countrymen, because we made promises on stage, in front of everybody, na we will do something for our country. Paulit-ulit yan noong isang taon. Hanggang ngayon sinasabi ko, magtrabaho muna tayo. Mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika.
Tama. Tambalos-los, puro politika pinag-uusapan.
Pero this night is not about me and my problems. Hindi ako kawawa. Mas kawawa ang mga kaibigan natin natutulog sa tabing daan, gutom. Minsan, sa
Oy!
kawawa ang mga kaibigan natin natutulog
Oy!
interesado sa politika.
Panitahin ni Bangag.
Pero this night is not about me and my problem. Tandaan ninyo, hindi kayo kawawa. Tungod kay ang langitnong amahan naa pirmi kaninyo. Noong isang araw, kausap ko yung S M N I president. Sabi ko sa kanya, "Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao." Sabi niya sa akin, three thousand ka pulis, four thousand ka pulis, five thousand ka pulis, ilang gipadala dinhi sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao, nangahadlok na sila. And then I said, mali nga malisang, mali nga mahadlok, kay bawo mo nga no, gipadalhan mo og five thousand ka pulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law.
Guys, sa mga hindi makaintindi, magsaya kayo kasi pinadala kayo ng uh, libo-libong pulis at para mapa...
Ipadala sila dinhi para hadlokon mo, gipadala mo sa Ginoo para pasabton sila.
Pinadala sila para pagsabihan ninyong paintindihin sila.
If they come from a place of violence, the Kingdom Nation is the expert on peace. Kay bawo mo ana, Davaoeños are peace-loving Filipinos. And in fact, dili lang Davaoeños, because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world.
Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Because the kingdom, nation, citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about, about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala, tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God. Pangtulo, if they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil.
Ang cellphone na natin. Madadala natin sa
Ang akoang lola sa mother side, maternal grandmother nako, buhi pa siya karon, kaluoy sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her nineties. Lumad sila dinhi sa Davao del Sur ug Davao City, sa Padada, Davao del Sur ug diri sa Davao City. Ang iyahang ah, trabaho is magmaligya og kaniadtong panahon, mga nineteen sixties, nineteen seventies, mamaligya og mga P X goods. Kanang mga murag ukay-ukay kung ginatawag nato karon. Unya, mamaligya og mga lain-laing klaseng dry goods. Nakaadto siya og Baclaran, namaligya siya og mga sandals, mga mao ang ginabaligya kaniadto. Sa iya ako nakakat-on og kanang dili magulat nga naay customer, kundi tawagon nimo dapat ang customer, pasudlon nimo sa imuhang tindahan. Duna siya'y pulong sa akoa, tong batan-on pa ko. Kay bawo mo, diri man gud sa atoa sa Pilipinas, when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawag sa imuha maldita. I feel that it is wrong, pero somehow, siguro sa atoang mga Pilipino, na kung mutubag ka sa mga elders, gitawagon ka maldita. So, tong batan-on pa ko, ang akoang lola, mag-istorya, mas, mga saba tingali, unya, mutubag ko, moingon dayon na ang akoang lola, maghinay-hinay ka, Inday, kay ang gaba sa mao tong kaganina, I know, dili gyud ko makasulti when our preacher said, love your enemy. Nag-ana lang gyud ko. Wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of uh, spiritual enlightenment na I can love my enemies. Wala pa ko sa inyong level. Mao to kaganina nag-ana gyud ko.
Nanganib ka na pa, ma'am.
Para di ko makasala.
Binobogor.
But you know,
Oo.
Dili man ako not bring myself to love them. Pero ang akong verse, pulong para kanila mao ang gaba sa Ginoo di gyud magsaba.
Ayan! Ang ganti ng Panginoon hindi talaga nagsasalita.
Mao na siya ang prinsipyo sa akoang uh, Lola Puring. And God will take care of you all the more because kamo, you can love your enemies, you can forgive. So you will gain victory. God will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know His power over all of us.
Ginugurgur talaga ang S M N I, mga kababayan, no?
Wall, and then nakabutang dito, thirty-ninth anniversary. Nakauna-una ko nga sa pagtuo sa mga Intsik, malas man gud ang nine. Mao to nakaana ko, siguro sundon na to, wala may mawala sa ato ah. Kung sundon nato ang tinuoan sa mga Intsik, nga dili gyud ka mag-celebrate og nine. So this is our fortieth anniversary. And mamalakpak ta para sa forty years. You have come a long way from one to almost or approximately eight million around the world. You have overcome challenges, and every challenge made you stronger, made you more united, and we can see that now. There is another challenge before you, pero naa gihapon mo sa ngalan sa Ginoo.
Ug sa tan-aw nako, sa kadaghan, sa kalisod, sa kadaghan sa pandaot, ug sa kadaghan sa dili pagtuo sa inyo ug sa kadaghan sa pag kanang kantsaw ba sa inyong pagtuo, I think you will reach one hundred years or more. Magpadayon ug magpadayon mo basta ang inyong pagsalig ug pagtuo hugot dinha sa Ginoo.
Hindi mawala. Huwag yung
During COVID, it was a experience as mayor. It was an experience that I do never want to go through again. The COVID nineteen pandemic. Dili na ko ma-explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga dunay mga gipangayo sa imuha nga COVID nineteen response pero walay budget ang syudad para punduhan ang mga projects para sa COVID nineteen response.
Tapos Sis Marilyn, ang buko nakalit.
Daghan kaayo. T T M F, P P Es, suporta sa mga frontliners, health workers.
Ano, lagi nagre-retry. Kaya nakita ko live. Try ko nakatayo.
Dili na ko gusto mo sa ato.
Kanina pa to.
Pero duna ko'y mensahe sa mga Dabawenyo, maupod ang mensahe nako sa inyo ha karon, dili lang sa mga naa dinhi sa Davao City, kundi sa tanan nga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ.
Sorry, sorry. Diba kanina maganda tayo? Diba Sis Marilyn, maganda. Biglang nag ano, biglang nagre-retry.
And that is,
Thank you, Dudong.
we will not break.
Davao yun eh, hindi ko Sis Marilyn. Screen lang po yung screen.
On my way here, kaganina, nag-ingon ko nga, I will leave you with a verse.
And nangita ko og verse, butang nako dito, of being afraid. And dunay isa on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation.
Na, yung nine uh, ngongo daw yung ano ko, volume. Ngongo.
And that is Psalm twenty-three, verse four.
Dito?
Even though I walk through the valley of the shadow of death,
Dito. Hindi, try ko.
I will fear no evil, for you are with me.
Oh, reconnecting na ako. Dito ba yan?
Your rod and your staff, they comfort me.
Palagay mo dito. Ayan. Ay, naku.
Ayaw mo kalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan.
Retry naman ako. Wala, hindi maganda ang live namin ngayon. Pati yung kasama ko, hindi na nag-live eh. Nag-video na lang. Hindi rin makapasok. Ang dami na naka-live, pati mga ensalada vlogger na.
Ug ang iyahang gaba dili magsaba. Let us clap for a hundred more years.
Yes! Ang ganti ng Panginoon. Ang karma, ang manadali sa kanya na hindi magsasalita.
Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong fortieth anniversary.
Anniversary na mga kababayan!
We will not break. Happy fortieth anniversary, Kingdom of Jesus Christ.
Talaga
God save the Philippines. Shukran.